Pagiging kurap ng nakaupong administrasyon ngayon na pinamumunuan ni Bongbong Marcos, at ang isa sa tinutukoy di umano na pinaka-mastermind sa korupsyon ay ang kanyang pinsan na si Martin Romualdez at ang kanyang mga alipores.
Marcos Jr. has launched an independent investigation into alleged corruption in the development of flood control infrastructure that sparked major protests.
Ayan, nakita niyo po, mga kababayan, ha. Gumawa pa daw po siya ng infrastructure ng ICI or Independent Commission on Infrastructure dahil sa mga matitinding rallies na nangyayari sa ating bansa at pagsisigaw ng taong bayan against corruption. Ultimo po, mga kababayan po natin, ang pagsugod ng ilang militanteng grupo at kabataan sa opisina ng ICI, abay nakakuha din po ng atensyon ng international community at media. Yan po, nakikita natin, mga kababayan. Sikat.